Sa mga balita naman sa labas ng bansa, kinumpirma ng militanteng grupong Hezbollah na nagsagawa sila ng pambobomba sa himpilan ng Israeli forces sa Metula, Israel. Ayon sa report, posibleng marami ang naitalang nasawi habang dalawa na ang kumpirmadong napuruhan sa pag-atake. Una nang inanunsyo ng Hezbollah na asahan na nga ang gagawin nilang pagganti sa puwersa ng Israel. Yan ay matapos bombahin ng Israeli forces ang isang komunidad sa southern Lebanon dahilan upang masawi ang apat na miyembro ng isang pamilya doon.
Palaisipan po naman sa higit na isa't kalahating milyong Palestinong bakwit kung saan sila titira matapos ipag-utos ng Israeli military ang kanila pong paglikas sa mga itinayong temporary shelter sa Rafa. Ayon sa report, Lunes nang simulan pong hikayatin ng uh, uh, pwersa ng Israel ang mga Palestino na lisanin na ang nasabing lungsod. Natili ho namang tikom ang bibig ng Israel kung bahagi ba ng balak ng Israeli forces ang gagawin nilang malawakang opensiba kaugnay po sa posibilidad na pagkukuta sa, sa pagkukuta ng Hamas doon sa Rafa.
Ipinag-utos naman ni Russian President Vladimir Putin ang pagsasagawa ng nuclear weapon drills malapit sa teritoryo ng Ukraine. Ayon sa Defense Ministry ng Kremlin, kabilang sa lalahok sa pagsasanay ang puwersa ng militar at Navy ng Russia. Nag-ugat yan matapos ang pagsisimula ng digmaan ng Russia kontra Ukraine. Target ng naturang military exercises ang paggamit ng tactical nuclear weapons na idinisenyo sa panggerang sitwasyon. Nagpakita naman ng pagkabahala ang Amerika at European Union kaugnay sa paglabag ng Russia sa nuclear doctrine nito. twenty twenty-three nang abandonahin ng Russia ang pagpapatibay ng Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty.
Yan na. Samantala, isa ang kumpirmadong patay matapos nga po ang pagbaha naman sa Texas, Amerika. Nagsimula yan matapos po makaranas ng ilang araw na matinding pag-uulan ang nasabing estado. Sa footage, halos lamunin na po ng umaapaw na ilog ang Brooks Crossing, habang aabot din sa libo-libong residente ang apektado ng masamang panahon.
Lumobo sa walumpu't tatlo ang patay habang nasa isandaan at labing isa naman ang nawawala bunsod ng matinding pagbaha sa Rio Grande do Sul sa Brazil. Gumamit na nga ng speedboat ang mga otoridad upang masagip ang mga natrap na residente sa rehiyon. Ayon sa ulat, nasa higit isandaang libong residente ang inilikas dulot ng ilang araw na matinding pag-ulan. Sa tindi ng pinsala, napuruhan din ang isang dam at hydroelectric power plant sa rehiyon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.